Vice President Sara Duterte, Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, ang panawagan ng sambayanan for the Vice President to take over as President ay makatarungan, konstitusyonal na sa batas at pinaka-importanteng kailangan. Iyon ang dapat marinig ni Sara Duterte at ganoon na rin ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine National Police. Iyan ang konstitusyonal na paraan upang lutasin itong problema at krisis sa lideratong kinakaharap natin.
Wait, wait, wait. Sandali lang, sandali lang. Di ba ano to? Yung pinagsasabi ni Ka Eric? Ano to eh? Di ba uh, is a form of ano to? Uh, rebellion? Oo, parang ganito yun eh, no? Ma- uh, may, may, alam ko yung term nito eh. Ito yung sinasabi nila na sedition. O yung ano nito, yung kaso nito is uh, yung inciting to sedition. Yung hinihikayat mo, yung taong bayan, yung mga mamamayan, yung mga tao sa paligid mo, speech man to, no? Puro mga talumpati man to, or in written. Basta hinika, hinihikayat mo yung mga tao na mag-alsa, mag-rebelde against the government, no? Is ito yung is a form of sedition, no? Inciting to sedition, no? Magrebelde. Correct me if I'm wrong, pero yung inciting to sedition, if uh, he found guilty, may penalty to na four to six years na pagkakakulong. So kung ano yung magiging legal action nila dito, yung kampo ni P B B M, no? Abangan na lang natin. So, delikado to eh, no? Delikado to si Ka Eric eh. So <laughs> imagine, panawagan pa naman, no, na uh, constitutional daw yung pagpapalit sa presidente, no, ni Vice President Sara Duterte para masolbar, maresolba, no, maisaayos daw, masolusyonan daw yung mga problema na kinakaharap ngayon ng gobyerno natin. Tapos nananawagan, no, nanawagan sa military, Armed Forces of the Philippines, at the same time sa mga pulis. No? So ibig sabihin, no, pinapanawagan niya na mag-alsa, magrebelde against the government, no? Kasi si P B B M yung ano eh, yung lead, no? Yung presidente yung lead ng gobyerno eh. So ngayon panawagan mo yung nananawagan ka sa Armed Forces of the Philippines, nananawagan ka sa pulis, nananawagan ka sa Vice President, napalitan yung presidente. So anong ibig sabihin nun? 'Di ba? Rebellion yun, rebelde, no? Although maliit lang naman yung penalty nito, uh, nasa ano lang ata eh, mga two to four thousand lang. Pero yung imprisonment nito, pag na-guilty ka, na is four to six years. So yun, no? Medyo matagal-tagal din, no? No, Ka Eric.
No, garong kampo ni P B B M, no? Kung makita nila to, sige, abangan na natin.